Alam mo yung tendensiya natin, titigan natin agad ang pagkakamali ng iba. Parang telescope na naghahanap ng dumi. Pero ano ang nangyari kapag lagi natin tinitignan ang mali? Mas malabo pa ang ating pananaw sa makakabuti. Sa halip na titigan ang mali, titigan mo ang ikakatama ng tao. Hindi ikakatama bilang parusa, kundi ikakatama bilang mabuting direksyon. Ang mga bagay na makakatama sa puso nila sa tamang paraan. Pag-ibig, pagtutuwid, pagkalinga, at pagkakataon para bumangon. Halimbawa, sa bahay, kapag may nagkamali na kapatid mo, madalas may naging malupit na tingin, chismis o pagmumura. Titigan mo na lang ang mali. Nagiging dahilan para lumaki ang alitan. Pero kung titigan mo ang paano maayos ang loob ng kapatid, tapikin ang balikat, ipaliwanag ng mahinahon, ituro ng may magmamahal. Iyan ang ikakatama. Sa trabaho o sa komunidad, kapag may nagkamali, daling-daling lumalabas ang finger pointing. Madaling sabihin, siya ang mali. Pero ano ang mangyayari kung titigan natin kung ano ang makakapag-ayos ng sitwasyon? Training, mentorship, tamang proseso, yung pagtingin sa solusyon, hindi sa kasalanan, ang magpapalakas ng buong grupo. Social media, pinakamabilis magpalaganap ng pagkakamali. Screenshot, shares, memes. Pero gaano kadali natin pabayaan ang taong dahil sinobrahan natin ng paghusga? Imbis na mag-share ng pambabatikos, bakit hindi mag-share ng paraan para matuto ang tao? Ang ikakatama sa social media, constructive feedback, resources, o kahit simpleng support. Titigan mo rin ang sarili. Bakit kailangan mong titigan ang mali ng iba? Takot ba? Insecurity? Kakulangan ng pag-unawa? Kung alam mo lahat may pagkukulang, mas madali tayong magpatawad at magturo. Ang humility ang nagbubukas ng daan para ang pagtutuwid ay maging tulong, hindi panunupil. Gawin natin itong practical. Tatlong bagay na pwedeng gawin ngayon. Huminga at mag-obserba bago tumingin ng matalim. Huminga muna. Ano ang sitwasyon? Bakit nangyayari? Magtanong na may respeto. Bakit ganito? Mas mabait kaysa bakit ganyan ka? Mag-alok ng solusyon, hindi puro puna. Magbigay ng paraan para maitama ang mali.
Makikita mo kapag sinunod ang tatlong hakbang na yan, magiging tulong ang pagtutuwid, hindi na nakakahiya ang magkamali. Nagiging daan para matuto at lumago. At ang lipunan mas nagiging magaan at mas matibay. Isipin mong bawat titig natin ay nagiging pagkakataon para itama ang may puso. Kung lahat tayo titigan ang ikakatama, ang tunay na pagbabago ay magsisimula, hindi pagkabasag ng loob, kundi pag-asa. Kaya simula ngayon, kapag nakita mong may mali, huwag mo agad titigan ang mali. Titigan mo ang ikakatama ng tao. Tapikin mo, turuan mo, tulungan mo, maging bahagi ng solusyon, hindi ng problema. Kung may natutunan ka ngayon, gawin gawain ito sa pamilya, sa komunidad, sa sarili. Huwag mong titigan ang mali, titigan mo ang ikakatama.